Mga mahal na kapatid, ang pag-aaralan natin ngayon ay isa pa sa mga pangunahing doktrina o aral na tinanggap natin sa Iglesia ni Cristo. Diyan na tayo sa paksa ng leksyon natin. Ipinagbawal ng Diyos sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na mag-asawa sa hindi kapananampalataya. Ang leksyong ito ay maaaring makapanakit ng damdamin ng iba. At maaari nilang isipin na ito ay isang uri ng diskriminasyon, sapagkat ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay hindi pinapayagang mag-asawa sa hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo o sa mga kabilang sa ibang relihiyon. Ito ang dahilan kung bakit lagi tayong pinaalalahanan na huwag makipagtipan sa hindi kapananampalataya upang maiwasan ang anumang suliranin o hindi pagkakasundo sa pagitan ng kaanib at hindi kaanib na sangkot sa relasyon. Dapat pagsikapan ng mga kaanib na maipaunawa sa hindi kaanib ang ating pananampalataya upang kung loloobin ng Diyos ay maakit sila, hindi pilitin na buong pusong tanggapin o yakapin ang tunay na pananampalataya. Diyan tayo sa unang bilang. Sino ang nagbawal sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na mag-asawa sa hindi kapananampalataya? Basahin natin ang sagot. Ipinagbawal ng Diyos sa mga anak niya na makipamatok o mag-asawa sa hindi sumasampalataya. Hindi maaaring magsama ang katwiran at kalikuan, ang kaliwanagan at kadiliman, si Kristo at si Satanas. Kaya hindi ang pamamahala, hindi ang ministro, ang nagbawal sa mga kaanib sa iglesia na mag-asawa sa hindi kapananampalataya, kundi ang Diyos. Malinaw na nakasulat sa Biblia, huwag kayong makipamatok o mag-asawa sa hindi kapananampalataya. Bakit? Sapagkat hindi raw maaaring magsama yung katwiran at kalikuan, yung kaliwanagan at kadiliman, si Kristo at si Satanas. Diyan tayo sa kasunod na bilang. Kailan pa ipinagbawal ng Diyos sa mga anak niya na mag-asawa sa hindi kapananampalataya o sa hindi kabilang sa bayan niya? Basahin natin ang sagot. Ipinagbawal ng Diyos sa mga anak niya mula pa noong unang panahon na mag-asawa ni makipagtipan sa mga hindi kabilang sa bayan niya.
Dapat po malaman nating lahat na ang Diyos mismo ang nagbawal sa mga anak niya na mag-asawa sa hindi kabilang sa bayan niya. Ang Israel ang unang bayang ibinukod ng Diyos para sa Kanya. Maraming mga bayan o mga bansa noon, subalit ang Israel lamang ang kinilala ng Diyos na sa Kanya at itinuring na mga anak niya. Sa panahong Kristiyano, ang Iglesia ni Cristo ang bayang hinirang at ibinukod ng Diyos mula sa sanlibutan. Kaya tayong mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang pinagbabawalan ng Diyos na mag-asawa sa hindi natin kapananampalataya. Diyan tayo sa kasunod na bilang. Anong itinagubili ng Diyos sa mga magulang upang maingatan ang pananampalataya ng kanilang mga anak? Ito sagot. Tinagubilinan ng Diyos ang mga magulang na huwag nilang bigyan ng pahintulot ang kanilang mga anak na mag-asawa sa hindi kabilang sa bayan niya. Sa makatwid, merong pananagutan ang mga magulang na Iglesia ni Cristo pagka ang pinag-uusapan ay ang pag-aasawa ng kanilang mga anak. Ano ang mahigpit na bilin ng Diyos? Huwag pahihintulutan. Katumbas ng huwag papayagan ang mga anak na mag-asawa sa hindi kabilang sa bayan niya. Sa bahaging ito ng ating pag-aaral ay tatalakayin natin ang dahilan ng Diyos sa pagbabawal niya sa mga lingkod niya na mag-asawa sa hindi kapananampalataya. Yan tayo sa kasunod na bilang. Bakit buong higpit na ipinagbawal ng Diyos sa kanyang mga anak na mag-asawa sa mga hindi kabilang sa bayan niya? Ito sagot, ihihiwalay nila ang mga anak ng Diyos sa pagsunod sa Kanya o sa wastong paraan ng paglilingkod sa Kanya. Sa gayon ay mag-aalab ang galit ng Panginoon laban sa kanila at parurusahan sila. Ipinagbawal ng Diyos sa mga anak niya na mag-asawa sa hindi kabilang sa kanyang bayan, hindi upang mag-discriminate, kundi upang maingatan sila na huwag maimpluwensyahan o mahikayat ng maling paraan ng paglilingkod at pagsamba sa Kanya. Gusto man ng tao o hindi, may inilagda ang Diyos na mga batas, mga palatuntunan niya sa pagsasagawa ng tunay o marapat na pagsamba sa Kanya. Ang mga yon ang dapat ingatan at sundin ng bawat kaanib sa iglesia. Kapag hindi nasunod ang mga yon, ay mawawala ng kabuluhan ang paglilingkod at pagsamba ng tao sa Diyos. Gaya ng nakasulat sa Mateo 15:9 na nagsasabi, "Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ang mga utos ng mga tao." Diyan tayo sa kasunod na bilang. Bakit tiyak na mag-aalab ang galit ng Diyos at parurusahan niya ang mga lingkod niyang mag-aasawa sa hindi kapananampalataya? Ito sagot, itinuturing ng Diyos na isang malaking kasalanan sa paningin niya kung ang mga anak niya ay mag-asawa sa mga hindi kabilang sa bayan niya. Kung pag-aaralan natin ang kasaysayan ng Biblia, si Solomon na hari pa ng Israel pero nag-asawa ng mga taga-ibang lupa, itinakwil siya ng Panginoon Diyos. Sapagkat sa harap ng Diyos, malaking kasalanan yun. Eh bakit siya itinakwil? Sapagkat nahikayat siya ng mga naging asawa niyang taga-ibang lupa upang sumamba sa ibang mga Diyos. Yan tayo sa kasunod na bilang. Anong dapat gawin ng isang lingkod ng Diyos na nagbabalak makipagtipan at pumasok sa buhay may asawa? Sapagkat dumarating talaga sa buhay natin na tayo ay mag-aasawa. Lalo na nga yung mga kabataan na humantong na sa buhay na pwede na silang mag-asawa. Ito ang itinatagubili ng Diyos. Basahin natin ang sagot. Ang manalangin upang humingi ng paggabay ng Diyos. Sapagkat ayon sa Biblia, bahay at mga kayamanan ay minamana sa mga magulang, ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon. Pinagbawal ng Diyos sa kanyang mga anak na mag-asawa sa mga hindi kabilang sa bayan niya sapagkat itinuturing ng Diyos na malaking kasalanan yun. Ipinagbawal din niya ang pakikipagtipan sa kanila. Kaya nga ang mga Kristiyano, ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na binata o dalaga at nasa wastong gulang na upang mag-asawa ay laging pinaalalahanan na huwag umibig ni makipagtipan sa hindi kapananampalataya o sa mga taga-sanlibutan. Tandaan natin na ang pakikipagtipan ay hakbang patungo sa pag-aasawa.
Sapagkat nagsisimula na yung pag-ibig doon eh. Kaya dapat masang-ayon sa mga aral ng Diyos o kalooban ng Diyos ang pagpasok ng kabataang Iglesia ni Cristo sa pag-aasawa. Sa makatuwid, hindi dapat magdamdam ang mga anak, lalong hindi dapat maghimagsik laban sa mga magulang kung sila'y pinapayuhan o itinutuwid sa maling mga hakbang nila sa pagpasok sa buhay may asawa. Bawal din ng Diyos ang pagtatanan o ang pag-asawa ng hindi muna sinasangguni ang mga magulang. Bakit? Yan tayo sa kasunod na bilang. Bakit masama ang pagtatanan o hindi pagsangguni o hindi pagpapaalam sa mga magulang kung nais ng mag-asawa? Ito sagot. Tahasang paglabag yon sa utos ng Diyos na igalang ang ama at ang ina o ang mga magulang. Kaya kung nagbabalak na kayong mag-asawa, nasa wastong gulang na kayo, sumangguni kayo sa inyong mga magulang. Makapagpapayo sila ng tama at naaayon sa kalooban ng Diyos. Yan tayo sa kasunod na bilang. Gaano kasama na hindi igalang ng mga anak ang kanilang mga magulang? Ito sagot. Ang lumapastangan sa mga magulang ay tiyak natatanggap ng mabigat na parusa. Walang pagsalang mamamatay. Ang kamatayang tinutukoy ay ang ikalawang kamatayan o ang kamatayan sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asupre. Kaya masamang lapastanganin ang magulang. Ang unang magagalit ay ang Diyos. Kasama sa paglapastangan sa magulang, yung hindi pagpapaalam sa kanila sa pagpasok sa buhay may asawa. Maaaring sabihin ng iba na hindi nila maisasakripisyo o matatalikuran ang pag-ibig nila sa katipang tagasanlibutan. Napamahal na ako eh. Kaya makikipag-asawa na ako sa kanya. Anuman ang kahinatnan. Mga kapatid, yan tayo sa kasunod na bilang. Anong tiyak na mawawala sa atin kung higit nating pahahalagahan ang pag-ibig sa sanlibutan o sa mga bagay na nasa sanlibutan? Basahin natin ang sagot. Mawawala sa atin ang pag-ibig ng Ama. Pagka umibig tayo sa sanlibutan, di ang mga bagay na nasa sanlibutan, ang mawawala naman sa atin yung pag-ibig sa atin ng Ama. Normal lang sa tao ang umibig at mag-asawa. Walang masama ron. Subalit, huwag tayong mamamali ng hakbang. Dapat sundin ng mga anak ang Panginoong Diyos sa tama at wastong paraan ng pagpasok sa buhay may asawa. Mula pa lang sa panliligaw o pagpapaligaw, sa pakikipagtipan o pakikipagrelasyon, hanggang sa pag-aasawa, dapat sundin ng mga anak ng Diyos ang mga kautusan at ang mga tuntunin ng Diyos sa pag-aasawa. Higit sa lahat ay manalangin upang hingin ang tulong at paggabay ng Diyos sa kanilang buhay may asawa. Kaya ang mga nagbabalak ng mag-asawa at lalo na ang mga nakapag-asawa na ng hindi kapananampalataya ay dapat manalangin ng maninga sa Diyos na ang kasalukuyang mga suliranin na bumabagabag sa iglesia ay matapos na, mabalik na sa dating kalagayan ng iglesia upang makapagsimulang muli na ibuhay ang lahat ng mga aral o mga kautusan ng Panginoon Diyos. Akayin ninyo ang inyong napangasawa sa iglesia. Doon sa iglesyang ang naghahari ay ang mga kalooban ng Panginoon Diyos. Kaya nga, hindi tayo nagsasawang manalangin sa Diyos na ibalik na ng Diyos ang iglesia sa dati nitong banal, maayos at maluwalhating kalagayan. Tayong lahat babalik sa dating paraan ng ating paglilingkod at pagtupad ng ating mga saguting kaloob ng Panginoon Diyos sa atin. Bago tayo manalangin, balikan natin ang paksa ng ating leksyon. Basahin natin uli. Pinagbawal ng Diyos sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na mag-asawa sa hindi kapananampalataya. Tumayo kayo, tayo'y mananalangin. Ama naming Diyos, maraming salamat. Patuloy na dumadaloy sa amin ang iyong mga katotohanan. Namamalagi ang pag-ibig mo sa lahat ng mga lingkod mong dumadalo. Kita mo ang aming mga pagpipilit ng mga aral mong naririnig namin sa ganitong mga pagtitipon. Yan ang ibinubuhay namin. Sumasampalataya kami, gabay mo yun, Ama, para mapanuto kami sa aming pamumuhay, lalo na sa ginagawa naming paglilingkod. Maawa ka sa mga kabataang nakikinig ngayon. Sana kung darating ang panahong mag-aasawa sila, mapanuto sila Sundin nila ang iyong mga kautusan upang maging karapat-dapat sila sa iyong mga biyaya at pagpapala. Kung merong kang mga anak na nakapag-asawa na ng taga-sanlibutan, maawa ka sa kanilang asawa. Sana dumating ang panahon na mabuksan din ang kanilang pagkaunawa. Sampalatayanan nila ang iyong mga aral. Makasama namin sila sa iglesia para makapagbalik loob ng mga lingkod mo. Masunod namin ang lahat ng iyong mga kautusan, maging karapat-dapat kami sa pagtatamo ng kaligtasan. Pakiingatan mo kaming lahat. Pagpalain mo ang bawat sambahayan, pagpalain mo ang mga anak namin, bigyan mo ng magandang kapalaran, lumaking mananampalataya, kasama ng mga magulang handang sumunod sa lahat ng iyong mga kautusan. Ang mga may sakit, pagalingin mo, lunasan mo po ang mga bagabagang mga suliranin, payapa kaming makapamuhay at makapaglingkod sa iyo. Ama, sumasampalataya kami, tinanggap mo ang aming pagsamba, pinaging dapat mo kaming lahat. Hinihiling namin ang lahat sa pangalan ng Panginoong Hesukristo na aming dakilang tagapagligtas. Amen.